Wari ka ka sa luyo. Sige.
Una na.
Kalaga lang kayo na eh.
Kunan ko kunan, lubong-lubong.
Pwesto na tayo. Kaya kasama natin si Master Archie. Ayan, siya yung may-ari ng bangka mga master. Na sinakyan natin. Si Master Tindoy, kasama rin natin. So dito tayo sa spot kung saan tayo nakaharvest dati ng maraming double line mackerel mga master. So binalikan natin ngayon dahil kalmado. Maganda yung panahon. Doon yung kawa no, sa kabilang bato. Doon lumalabas yung kawa nila. So dito sa kabila, silipin natin. Puntahan na lang natin yung unahan mga master. Aquarium bro. Aquarium. Daming isda. Meron mga isda sa ilalim. Ano kaya ang lagay? May kakagat kaya?
Uy, gandang tunog.
Ha? <laughs> Ganyan tunog ng reel no. So yan, set up natin na gamitin. Rod natin yung ating signature rod, Master Tandol 702. Tapos lure natin ay ayan, 6 grams na bulinaw. Agis tayo mga master. Ang ganda ng tunog ng reel. <laughs> 2000 series na Accureta yung reel na gamit natin. Agis muna tayo. Parang andun sa kabila yung kawan. Sa kabilang bato talaga. Walang nagpaparamdam dito. Your tirandilis oh.
Uy. Kagat. Uy, ano? Kagat ulit. Kagat ulit mga master. Dali. Yehey! Wuhuy! Yari. <laughs> Ay! Ayan mga master. <laughs> Yehey! Tulingan. Natsambahan. <laughs> Biglang lumabas sa gilid. Dali. Tulingan, buddy. Yan o. Sa pool mga master. Kagat-kagat. Nagulat ako sa labas ng kawan na yun ah. Yan mga master. Unang isda natin. Tulingan kagad. Unhook na nung una oh. Ha? Unhook na nung una mga master. Hindi na lang na pakagat natin ulit. Lagay natin sa may tubig. Uy. Yun. Sayang. <laughs> So ayan, nagpalit na tayo ng lure mga master. Ang gamit natin ay bulinaw din na 6 grams. Tapos kulay itim lang yung likod. Yan. Bali, ibang kulay lang yung likod na lure gamit natin. Strike. Kagat. Kagat mga <laughs> master. Ano to? Snapper. Uy, nakawala. Nakawala. <laughs> Saging-saging. Black spot snapper. Kawala lang. Saang pangat na eh. Doon pa na unhook. Oh, snapper ulit oh. Grabe, daming snapper. Nura na dito sa gilid. Oh, kagat. Uy, daming isda mga master. Uy, pusit. Pusit. Sayang. Pusit na to ah. Laging pahuli ng pusit ah. Kagatin mo. Kagatin mo. Kagatin mo. Yun, dali. Uy, nakawala. Dali na sana oh. Wala pa.
Kaya talaga tantanan ng pusit ah. Yun, dali ulit mga master. Dali na. Hihi! Pusit. <laughs> Nasa pool na rin. Kanina pa yung habol-habol niya. Yan mga master. Dali yung pusit. Napakagat. Yan.
Dali ah.
Meron na tayong pangkilaw. Pangkilaw. Pusit. Ito tayo ulit. Daming sumusunod na mga isda rito sa gilid oh. Mga gumigilid-gilid lang. Uy! Yun oh. Mga rust mga master. Ay, may isa pa palang pusit oh. Isa pang pusit. Tignan natin yung gilid. Ha? Oh, kagat, kagat na naman bro. Pusit ulit.
Yari.
Pusit ulit. Dali ulit. Hihi! Ang dalawang pusit mga master. Sa pool ulit. Napakagat. Yun oh. Dali na naman. Oh, mga balo. Oh, kagat. Tumbling, tumbling. Tumbling, tumbling bro. Balo. Sa pool. Yun oh. Balo mga master. Uy. Nakagat pa yung leader line. Yan, kakagatin. Kinagat pa nga. Yan. Tanggalin muna natin yung lure mga master. Nakapulupot na. Hirap na tanggalin. Yun oh. Try natin release kung mabubuhay pa. Balo na to. Parang nanghina na.
Yun. Bye-bye. Buhay pa pala. <laughs> Hindi na rin kasi gumalaw. Kala ko nahilo na. Kaya kabit lang natin ulit mga master. Dali niya kasi yung leader line natin. Strike. Maliliit, kumakalabit. Uy, pusit mga master. Parang mag-harvest tayo ng pusit dito ah. Dali. Dali ulit. Dali ulit mga master, pusit. Bro! Bro, pusit na naman bro. Bro! Pusit! <laughs> Pang tatlong pusit natin mga master. Yan. Oh, kagat. Kagat mga master. Kapul. Yari. Dito. Yun oh. Dali. Salamin, salamin. <laughs> Nice. Nakagat natin. Uy. Yun no. Salamin, salamin. Kapul mga master. Tayo. Awa ng talakitok na naniniba dito. May golden trevally pa yun oh. Dito sa gilid. Oops. Oh, strike. Oh, kagat. Kagat mga master. Kagat. Uy, na-unhook. Uy, kanuping bro. Kanuping. Kanuping. Alanganin kasi mga master, taas ng bato rito. Oh, kagat. Strike lang. Napalipat pa tayo.
Oh, kagat. Kagat. Talakitok ulit mga master. Yun. Talakitok ulit. Dali. Sa pool. Yan o. Ang dalawang talakitok natin. Kanina yung na-unhook mga master, ano yun? Yung kanuping. Ito lang muna. Tapos pa tayo. Dito pala sa kabila yung mga talakitok. Yan o, golden trevally. Lubog natin mga master. Natin sa palubog. Oh, kagat. Kagat mga master. Yari. Ayan, kanuping. Oops. May gilid. Kanuping. Dali. Hihi. Kapul bro. Dali sa palubog mga <laughs> master. Ito yung kanina yung may naguna rin nag-strike sa ating kanuping. Tapos na ano, kaya napunta tayo rito. <laughs> Napababa tayo sa tubig. Oops. Chill ka lang. Yan. Dali mga master. Kanuping. Patay natin para dito lang muna natin ilagay. Yun no. Grabe ba? Harap mo lang bro ah. Hang?
Di ka sa kulo pag
<laughs> So ayan mga master, yung mga nahuli natin dito sa spot na to. So bali kanina mga master, ibang spot yung pinuntahan namin ni La Master Tindoy, yung nakahuli kami ng tulingan. <laughs> Isang tulingan sa akin, dalawa kay Master Tindoy. Yan. So ito yung nahuli natin dito sa spot na to. Bali lumipat tayo dito sa Calmaran Islet. 6 na piraso. Yan. Dalawang talakitok, isang kanuping, tsaka tatlong pusit mga master.
Saka mga moron yun.
Yun oh.
Ha? Mga moron.
Pusit. Ayos. So yan. Medyo matumal yung kagatan. Si naka-harvest sa amin, si Master Archie oh. Nakarami ng huli. <laughs> So ang sobrang dami ng huli niya mga master. Kaya mga master, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod ulit natin na fishing adventure. Yan. Fish on.